Baka mamaya, coach, pag ginalangan ka niya naganggang ano eh.
Tinawagan ako. Tapos, yun na, sinasali na naman ako sa ganggang. Pa nito, eh, baka pagbalik na naman nun dito, manggulo na naman yung Boss Alamat. Inaanuhan lang kita. Ito pa pala. Isa pa. Si Eggers, namukasuntukan. Yo guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So ngayon guys, hinahanap ko si Boss Alamat. Magsasabi lang ako sa kanya kasi, di ba kung napanood nyo, yung si Raydick at si Jeron, tinawagan ako, nire-recruit ako sa ano guys, nire-recruit ako sa Ganggang na naman, Ganggang SD ba yun? So, uy!
Coach!
Putik ka! Ano? Saan ka galing?
Ano, coach? Nakatambay lang ako dito!
Hindi, eh, tapos na ba yung ano nyo? Tapos na yung...
Ha? Tapos sa trabaho namin, hanggang alas 5 lang kami.
Oo.
Alam mo naman mga construction, di ba?
Eh, asa ba si Tito Otits?
Ah, ay si Tito Otits, coach, kausap siya ni ano, Sob.
Ah.
Pinapunta siya sa Las Piñas, dun sa kanila.
Ah, pinapunta sa Las Piñas.
Oo. Kasi may mga gamit si Sob na kailangan kunin, tapos babalik na dun sa bahay.
Babalik na dyan.
Oo.
Ah, okay.
Ano ba ang sadya mo dito?
Hindi, ganito. Hinahanap ko si Boss Alamat. Buti na dyan. Nakita mo ba?
Ano, andun sa greenhouse si Boss Alamat.
Ah, sa greenhouse.
Oo.
O sige, paano natin
Eh, kasi dyan sa greenhouse na yan, si Boss Alamat nang nakakapasok dyan.
nakakapasok?
Oo.
Hindi, kasi di ba, alam mo yun, magkasama tayo nung tinawagan ako ni Raydick.
Oo.
Nirecruit ako dun sa Ganggang SD ba yun?
Oo.
Ganggang Super Duper ba yun?
Oo, mga Cheche Boreche nila, ano.
Oo, Cheche Boreche nila hindi. Ngayon, ay ano ko lang, heads upan ko lang si Boss Alamat kung yung pang nangyayari doon.
Uy.
Ano?
Baka mamaya, coach, pag ginalangan ka niya naganggang ano eh, ano yung kanyan.
Hindi naman ako magaganggang eh. Hindi naman ako magaganggang doon. Pero may plano ko.
Bagay.
Ay, yung mga plano natin dati. Yung plano ko dati. Alam mo ba yun?
Oo, alam ko na.
Oo, alam mo naman pala eh. Pero may mga ganun pero hindi pa sure.
Oo, sabagay.
O, punta mo na si Boss Alamat, ha?
Ah, tara.
Sige, sige. So yun guys, i-update ko kayo.
Update mo na, oo.
O ha?
Update namin kayo, guys, ha.
I-update namin kayo pag doon na kami kay Boss Alamat, okay? Yan.
Ano, coach?
Ikaw, tumawag.
Puto ko!
Tawagin mo.
Oo, mag-ahawak ng camera, tawagin mo.
O, sige.
Oo, mag-ahawak niyan. Bilis, tawagin mo na, coach.
Boss Alamat! Boss Alamat! Ay, yun tara, yun pala si Boss Alamat eh. Papasok ka, Boss Alamat ha. Buti nakapasok ka dito lagi.
Kaya nga eh.
No? Diba? Kamusta ka dito, Boss Alamat, si Troy? Ano nagagawa, Troy?
Gago, parang si Boss Alamat na may-ari ng bahay, no?
O, baka ikaw na yata may-ari dito ng bahay na to eh.
<laughs>
Hello, ano, Lillard?
Oy, Lillard.
Hindi, ganito lang, Boss Alamat. Kanina pa kasi ito hinahanap. So, kasi ganito yan. Si Raydick, saka si Jeron. Hindi, ito, alam mo yan, di ba?
Oo.
Baw-baw eh. Tinawagan ako. Tapos, yun na, sinasali na naman ako sa ganggang. Eh, inaano ko lang sa'yo, sinasabi, ang tawag dito, hinehedsapan lang kita kasi nabubuo na naman talaga yung ganggang doon.
Hayaan mo sila, okay lang yan.
Oo.
Ang ano ko lang dito is, yun, eh, nabubuo na naman sila doon. Mga buka, puro katarantaduhan naman ginagawa doon.
Oo, matik yun, oo.
Eto, di ba pinalayas kayo nun eh?
Oh, kami, pinalayas kami.
Oo.
Bigla nga kami pinauwi. Putik yan. Di ko nga alam. Nandun na kami sa airport agad eh.
Tapos, ang ano pa nito, eh, baka pagbalik na naman nun dito, manggulo na naman yung Boss Alamat. Inaanuhan lang kita.
Mm.
Kaya mo sila, manggulo.
Okay lang sa'yo. Oh, yun na. Pag gusto ng gulo, naku, yari na talaga kay Boss.
Po.
Si, eto pa pala. Isa pa. Si Eggers, na kasuntukan.
Loh.
Ang sabi pa nga ni Eggers, Alamat, Sob, Boss Lucio, 3 versus 1.
Gogo.
Magkaalaman na lang pagdating, no? Magkaalaman, o, diba?
Wala siyang reaksyon. No?
Magkaalaman na pagdating.
Wala siyang reaksyon, no?
Wala talaga.
<laughs>
Yan ang nakakatakot. Yan ang nakakatakot kay Boss Alamat. Walang reaction, kamot-kamot lang na ulo.
Kaya nga eh.
Diba?
Nakakatakot yung mga ganyan tao eh. Tahimik lang eh, no?
Nakatahimik lang. Tara na.
Ano?
Boss Alamat, pasensya na sa ano, ha?
Ano?
Oh, yun lang, ha?
Boss Alamat, pasensya na po ah. Ano?
Patay mo na nga yan. Wala bang nakakatakot naman talaga.
Oo, kaya nga eh.
Patay mo na yan.
<laughs> Baka bigla tayo na eh.
<laughs>
<laughs> Sige, coach.